Kuha ang video na ito mula sa isang netizen sa Barangay Sumugot, Amay Manabilang, Lanao del Sur.
Ito na ba ang bagong gobyerno?
Ang mga nasa video ay mga magsasaka na pilit umanong pinapaalis ng Southern Philippines Development Authority o SPDA. Sa eksklusibong panayam ng SMNI News kay Colonel Louis de Maala, tagapagsalita ng Philippine Army, ipinaliwanag nito na kaya sila naroon sa naturang lugar ay dahil lehitimo ang request sa kanila ng SPDA. Anya, plano ng SPDA na i-develop ang nasa 26,000 ektarya ng lupa.
It is a legitimate request, no, nung Southern Philippines Development Authority, which is a unit under the Office of the President, managing yung 26,000 hectares of land doon sa Wao Lanao area, no, for economic development.
Maliban pa dito, kaya umano kumuha ng security details ang SPDA dahil makailang ulit na anya silang hinaharas ng mga magsasaka.
However, may mga illegal tillers doon sa lugar, no? Kaya hindi nila ma-develop. May mga equipment yung SPDA na pupunta doon and then yung personnel hinaharas. So, yung SPDA humingi ng security support sa Philippine National Police and nandoon din yung Philippine Army, no, because of the security situation doon sa lugar.
Dagdag pa ng opisyal, nauna na anyang naayos ang gusot sa magkabilang panig, ngunit bigla na naman umanong bumalik ang mga magsasaka.
Akala natin okay na yung situation, nag-start na clearing yung ating mga yung members ng SPDA, members ng Southern Philippines Development Authority, saka biglang nagbalikan yung mga tao. So doon na nag-start yung pagbibideo nila. But yung Philippine National Police and the Philippine Army is nasa outside lang for security. Ang nakipagharap lang talaga sa kanila doon is yung members, yung manager ng SPDA at si Sultan.
Dahil dito, tinitignan ng Philippine Army ang posibilidad na maaring naimpluwensyahan ng mga makakaliwang grupo ang mga magsasaka.
Yung lugar dati is an influence ng CPP-NPA. Kaya tinitingnan din natin yon.
Sa ngayon, habang mainit pa ang sitwasyon, ay dinadaan ng magkabilang panig sa maayos na pakikipag-usap ang nasabing issue.
Nandoon pa rin sila kasi yung lugar na yon is part ng kanilang sinasaka. So with the proper dialogue, so naliliwanagan naman sila, may maiprovide naman sa kanilang mga lugar na pwede nilang isaka except doon sa mga lugar na designated for economic development, which is sila din naman yung makikinabang.
Habang sinusubukan pa ng SMNI News na makuha ang panig ng SPDA, LGU at ng mga magsasaka sa naturang usapin.